Sa paghulma ng kanilang pagkatao, masusukat ang kanilang pagkalalaki. Hanggang saan ang kanilang tibay.
Pangarap ko nakataya dito.
Gusto kong maging sundalo. Gusto kong protektahan ang mga tao ng bansang to.
My squad mate! Push up position! Move!
Hanggang saan ang kanilang pagkakaibigan.
Asan si baby?
Sasamahan na lang kita. Kung okay sa'yo. Bok?
Inaahas mo ba ako?
Bok, hindi.
Alam mo, kaya kong makapatay.
Sa mundong para lamang sa isa, hindi maaaring tayong dalawa. Weeknights, after I Love Betty La Fea.